Bakit napakahalaga ng katotohanan tungkol sa muling pagkabuhay ni Hesu Kristo? Sasagutin namin ang tanong na ito sa videong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na gotquestions.org Tagalog. Ang pagkabuhay na muli ni Jesus ang pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan, sapagkat nagbibigay ito ng hindi mapapabulaan ng katunayan kung sino si Jesus gaya ng kanyang sinasabi tungkol sa kanyang sarili na siya ang anak ng Diyos. Hindi lamang pinakamatibay na patunay ng kanyang pagka-Diyos ang muli niyang pagkabuhay. Pinatututuhanan din nito ang kasulatan na una nang nagpahayag ng kanyang pagparito at muling pagkabuhay. Dagdag pa rito, pinatotohanan nito ang mga pahayag ni Kristo ng kanyang muling pagkabuhay sa ikatlong araw. Juan 2:19 hanggang 21, Marcos 8:31, 9:31 at 10:34. Kung hindi nabuhay na mag-uli si Kristo, wala tayong pag-asa. Unang Korinto 15:13-16. Ang totoo, kung walang muling pagkabuhay ni Kristo, wala tayong tagapagligtas. Walang kaligtasan at walang pag-asa sa buhay na walang hanggan. Tulad ng sinabi ni Apostol Pablo, magiging walang kabuluhan ang ating pananampalataya at ang kapangyarihan ng Ebanghelyo ay mawawalan ng saysay. Dahil nakasalig sa makasaysayang katotohanan ito ang ating patutunguhan sa kabilang buhay, ang muling pagkabuhay ni Jesus ang inaasinta ng mga pagtuligsa ni Satanas laban sa Iglesia. Kaya naman, sinuri at siniyasat ang bawat anggulo at pinag-aralan ito ng walang tigil ng hindi mabilang ng mga iskolar, teologo, maestro at iba pa sa loob ng maraming siglo. At kahit na maraming teorya ang nagpapabulaan sa napakadakilang pangyayaring ito sa kasaysayan, walang alinman sa mga ito ang mabisang magagamit laban sa muling pagkabuhay ni Kristo. Sa kabilang banda, napakaraming malalakas at kapani-paniwalang mga ebidensya na makapagpapatunay sa muling pagkabuhay ni Kristo. Gayunman, mula sa panahon ng mga Kristiyano sa sinaunang Korinto hanggang sa ngayon, nananatili ang mga maling pangunawa kaugnay ng muling pagkabuhay ng tagapagligtas. Itinatanong ng ilan, bakit mahalaga ang pagkabuhay na mag-uli ni Kristo? Hindi ba't maaari namang ang kanyang pagkabuhay na muli ay sa espiritu lamang? Bakit at paanong ang muling pagkabuhay ni Hesu Kristo ay kasiguraduhan ng muling pagkabuhay ng mga mananampalataya? Tulad rin kaya ng anyo ng ating katawang lupa ang anyo ng ating katawan na bubuhayin muli? Kung hindi, ano kaya ang kanilang itsura? Matatagpuan ang mga sagot sa mga tanong na ito sa 15 kabanata ng unang sulat ni Pablo sa Korinto, isang iglesia na naitatag ilang taon bago ang kanyang ikalawang paglalakbay bilang misyonero.
Bukod sa lumalaking alitan sa bagong iglesia sa Korinto, mayroon ding lumalaganap na maling pagkaunawa sa ilang mahalagang doktrina, kasama rito ang muling pagkabuhay ni Jesus. Kahit na marami sa mga taga-Korinto ang tumanggap sa katotohanang nabuhay na muli si Kristo, Unang Korinto 15:1-11, mayroon pa rin kahirapan sa paniniwala ng iba ay maaari ding mabuhay na muli. Ang impluwensya ng pilosopiya ng mga Gnostic na nagtuturo na mabuti ang lahat ng bagay na espiritual at masama naman ang lahat na pisikal kabilang ang ating katawan, ang dahilan ng kanilang pagkalito tungkol sa sarili nilang pagkabuhay na muli. Malakas ang pagtutol ng ilan at sinisigurado ng mga pilosopong Griego ng panahong iyon na kasuklam-suklam ang pagkabuhay na mag-uli ng mga bangkay. Gawa 17:32. Tangi sa rito, naunawaan ng karamihan ng mga taga-Korinto na sa pisikal na katawan ang muling pagkabuhay ni Jesus at hindi sa espiritu lamang. Isa pa, pagkabuhay mula sa mga patay ang kahulugan ng salitang pagkabuhay. Naunawaan nila na immortal ang lahat ng kaluluwa at magbabalik kaagad sa Panginoon sa oras ng kamatayan. Ikalawang Korinto 5:8. Kaya naman, magiging walang kabuluhan ang muling pagkabuhay sa espiritu lamang dahil hindi namamatay ang espiritu at sa gayon ay hindi na kailangang buhayin muli. Bukod pa rito, nalalaman nila na ang kasulatan at si Kristo mismo ang nagsabi na mabubuhay na muli ang kanyang katawan sa ikatlong araw. Malinaw ding sinabi ng kasulatan na hindi makakakita ng kabulukan ang katawan ni Kristo. Awit 16:10, Gawa 2:27. Isang pahayag na mawawalan ng kabuluhan kung ang kanyang katawan ay hindi nabuhay na maguli. At panghuli, sinabi ni Kristo sa kanyang mga disipulo na ang katawan niya ang nabuhay na maguli. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga, hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto na gaya ng inyong nakikita na nasa akin. Lucas 24:39. Subalit muli, ang kanilang personal na pagkabuhay na maguli ang inaalala ng mga taga-Korinto. Kaya hinikayat ni Pablo ang mga taga-Korinto na dahil nabuhay si Kristo mula sa mga patay, darating din ang araw na muli rin silang mabubuhay mula sa mga patay, at ang dalawang pagkabuhay na maguling iyon, ang kay Kristo at sa atin, ay may kaugnayan sa isa't isa, sapagkat datapwat kung walang pagkabuhay na maguli ng mga patay, ay hindi rin nga muling binuhay si Kristo. Unang Korinto 15:13. Datapwat si Kristo nga'y muling binuhay sa mga patay, na siya ay naging pangunahing bunga ng nangatutulog, sapagkat yamang sa pamamagitan ng tao'y dumating ang kamatayan, sa pamamagitan din naman ng tao'y dumating ang pagkabuhay na maguli sa mga patay.
Sapagkat kung paanong kay Adan ang lahat ay nangamamatay, gayon din naman kay Kristo ang lahat ay bubuhayin. Unang Korinto 15:20 hanggang 22. Nang mabuhay na muli si Hesu Kristo, siya ang naging panganay ng lahat ng mga bubuhayin muli. Tingnan ang Kolosas 1:18. Hindi inaani ng mga Israelita ang mga bunga ng kanilang paggapas hangga't hindi nila nadadala ang kanilang pinakaunang bunga sa mga saserdote bilang handog nila sa Panginoon. Levitico 23:10. Ito ang sinasabi ni Pablo sa Unang Korinto 15:20 hanggang 22. Naging pinakaunang bunga ng paggapas ng mga nangatutulog ang muling pagkabuhay ni Jesus. Ginagamit ni Pablo ang mga pangungusap na pinakaunang bunga bilang pahiwatig ng anuman na may kasunod. At ito ang mga tagasunod ni Kristo, ang lahat ng mga inani. Ganito binigyang kasiguraduhan ng pagkabuhay ni Kristo ang sa atin. Totoo nga, ang kasunod ng kanyang pagkabuhay na maguli ay ang ating pagkabuhay na maguli. Nawala ang kanilang mga pag-aalala tungkol sa espiritu at sa itinuturing na masamang katawan nang ipinaliwanag sa kanila ni Pablo ang katangian ng ating mga katawang binuhay na maguli, kung ano ang pinagkaiba nito sa ating katawang panlupa. Inihalintulad ni Pablo ang ating mga namamatay na katawang panlupa sa isang binhi at magkakaloob ang Diyos ng panibagong katawan. Unang Korinto 15:37 hanggang 38, na magiging katulad ng maluwalhating katawan ni Kristo na muling binuhay. Unang Korinto 15:49, Filipos 4:21. Totoo nga, isang araw, katulad ng sa ating Panginoon, magiging walang kasiraan, may kaluwalhatian, may kapangyarihan, at katawang ukol sa Espiritu ang ating mga katawang may kamatayan, kasiraan, kahinaan at katawang ukol sa laman. Unang Korinto 15:42 hanggang 44. Magiging ganap at handa ang ating mga espiritual na katawan para sa buhay na walang hanggan sa kalangitan. Iyan ang aming sagot sa tanong na bakit napakahalaga ng katotohanan tungkol sa muling pagkabuhay ni Hesu Kristo. Sa aming website na gotquestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.